Good morning sa inyo lahat mga idol, no. Bali ngayon mga idol ay uh, malinis na yung kubo natin. So wala nang kalat. Madali na yung paglinis natin mga idol, no. Tsaka tuloy-tuloy yung pag-hollow blocks natin mga idol. Bali kanina nga pala mga idol, no, ay nagbutas tayo. Ayan. Para dyan natin ilalagay yung hollow blocks. At ayan mga idol, no. Sana huwag po kayo magsawa mga idol, no, sa pagsuporta sa aking mga ina-upload na video. Ayan mga idol, no. Sa mga nagtatanong nga pala, ayun, gumawa nga pala ako ng malilipatan sa baba. At yan naman mga idol yung C R mga idol, no. Tsaka kusina naman yung isa. So pangsamantala lang din yung C R mga idol, no. Tsaka yung kusina namin. At uh, yan mga idol, malinis na. Bali yung lupa na yan mga idol ay uh, ibabagsak pa namin sa baba yan para pumantay. Bali papantayin ko yan mga idol at uh, pagkatapos niyan, kung may bubong na, puploringan namin yan mga idol. Yan, malawak yan mga idol, oh. So ayan mga idol, no, maraming salamat sa walang sawa ninyong pagsuporta mga idol. Sana ay nakasubaybay po kayo lagi sa aking mga video. Maraming salamat po mga idol.